Mga kapatid, mayroon tayong mas malaking kaaway kaysa mga Amerikano. Ang ating sarili.
Comelec, I'm not disrupting the election. I am disrupting the billions of corruption.
Dinisqualify ng COMELEC Second Division si dating Congressman Edgar Erice.
Ginagantihan nila ako. Tanggal akong kandidato, abay, di wala nang kalaban yung kanyang kumare.
The Constitution protects you to make these points.
Eh wala pa naman eleksyon. Ano pang dinidisrupt niyo?
Of expression and speech, that if he wants to scrutinize as a check and balance, why should it affect his opportunity to run again to serve the people?
Kay George Garcia, yung mga cohorts niya sa COMELEC, I will fight you until the end.
Ang paglilingkod sa Panginoon ay paglilingkod sa bayan at sa kapwa. Napakamahirap na ito sapagkat kailangan mong ipaglaban ang katotohanan. Kailangan mong ipaglaban ang tama. Kailangan mong labanan ang mali kahit na gaano pa kahirap ito.
Lagi ka na lang nakatinig, lagi ka na lang tumitindig para sa amin. Lagi ka na lang nakatayo, lagi ka na lang tumatayo para sa amin. Panahon na para umupo ka. Panahon na
Ngunit sa pakikipaglaban,
sa pag-asa,
kailangan mo rin ang pagpapakumbaba. Kailangan palisin mo ang galit sa iyong puso. Dahil ang tunay na pakikipaglaban ay ang pagmumulat sa iyong kapwa, katunggali man o kasama. Kailangan imulat sa tama at sa katotohanan. At magagawa mo lang yan kung matindi ang iyong paniniwala sa pagpapala ng Panginoon.
At dahil lagi kang nakatinig, laging umiiral pag-ibig mo para sa amin. Kahit na napapagod sa pagtayo, pinapakita mong para sa amin, hinding-hindi susuko. Panahon na para sa pag-asa.
Sana alam mong di ka nag-iisa. Ang karapat-dapat umupo, yung tulad mong tumatayo, hinding-hindi tumatalikod at umiiwas sa tanong, iyong walang tinatago, nakaw na yaman at ginto. Kaya lalaban tayo, ipapanalo natin 'to. Ipapanalo natin 'to. Mula noon hanggang ngayon, nakayabak man o takong, tumatayo sa magdamag at maghapon. Sa hirap man o ginhawa, hinding-hindi mag-iisa. Angat buhay lahat sa'yo. At sama-sama tayo. Kaya lalaban tayo, ipapanalo natin 'to. Ipapanalo natin 'to. Ipapanalo natin 'to.